Patawarin po ako.
Tumahimik ka na. Okay, tumahimik ka na. Gagaling na ito, ha? Gagaling na ito, ha?
Opo, sir. Opo, sir.
Sige na. Paalam na sa'yo.
Grabe. Nabundi yung balahibo ko.
Praise the Lord.
Siya, siya, maputi ako.
Hmm. Oh.
I-video mo daw, Kim, pag-working.
Sige, paralya.
Naka-video na sir.
Sige, sir. Pira, sir. Pira.
Sige, paralya, paralya to. Kami na.
Kumalisense ako, Kim, ma. Sige, sige, ma.
Sige, paralya. Sige.
Oo, naka-video na, sir.
Manada mo ko ka na recipe.
Na, sir, maliwalas yung mukha mo, sir. Kanina. Hindi, hindi na kamukha karamihan ba?
Kaya putlain gat.
Hindi kami pa.
Na mag-walking na yan siya.
Pati di si tawag ko sir kung okay okay.
Oo.
Ayun, tingnan nyo, may brace pa yung likod niya.
Ali, ali, ali.
Oh, may brace pa yung likod niya.
Oh, naka-step na. Alalay lang, alalay lang.
Oh. Ayan mga kaluks, walang imposible sa kapangyarihan ng Diyos.
Aray, aray. Ah!
Okay. Puh!
Yeah! Ah! Ah! Huwag na po. Patawarin niyo na po ako.
Kidlat.
Aray ko.
Puh! Tanggalin, tanggalin, tanggalin lahat. Gamit ang dalawang kamay, tanggalin mo. Mula ulo hanggang paa. Baklasin mo lahat. Sige, baklasin mo lahat. Gagaling ito, ha? Ano ba ginawa mo dito? Kulam barang. Kulam barang.
Hindi ko alam, sir. Wala akong kulam, mga ba or barang.
Wala kang alam.
Opo.
Tao na ins, taas yung tuo ganina.
Ha?
Taas ang tuo.
Aray ko po, aray ko po, aray ko po, aray ko. Uh.
Ha? Yun?
Galit, inggit.
Nasa ikuan?
Inggit, sir.
Inggit.
Inggit na inggit ako.
Kulam barang.
Pero wala siya tubo.
Hindi ko alam, sir.
Hindi mo alam, pinagawa mo lang.
Mari, sir.
Sigurado.
Ah. Ah. Ah.
Tanggalin mo lahat, tanggalin mo lahat.
Ah. Ah. Tinatanggal ko na po. Ah.
Puh!
Ah. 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 Ah.
Amin na ako sa loob, sa loob.
Ah. Agay. Agay.
Umupo ka ng maayos. May gusto ka pang sabihin? Gusto mo nang mamatay?
Patawarin po ako sana ng taong ito.
Diyos na bahala sa'yo. Oh, sige na. Tumahimik ka na.
Patawarin po ako.
Okay, tumahimik ka na. Gagaling na ito, ha? Gagaling na ito, ha?
Opo, sir. Opo, sir.
Sige na. Paalam na sa'yo. Ah. Gising, gising. Yan na. Tubig. Sino liago ito ba?
Tubig, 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 tubig.
Relax, relax, relax lang.
Hindi na ako nanginginig, sir.
Ha?
Hindi na ako nanginginig.
Hindi na, o, inom ka.
Konti na lang yung
Sige, gagaling ka din. Ano ba, ano ba problema dito?
Marami daw kabayan.
yung babaero ko. <laughs> Sundalo ako, sir, eh.
Ah.
Bawat deployment, sir.
Okay, so ano naman ang problema sa katawan?
Ito nga, sir, slip disc.
Ha?
Slip disc. Tapos natumba ako, nagkaroon ako ng baboy-baboy. Sure.
Okay, sige, inom, inom muna.
First time ko.
Inom muna. Aha. So, tiene este el problema na spinal?
Si, si.
Spinal? Mm-hmm. Favor na yun. Narito dito yung mano, kaya na pwede alcanzar primero kayo.
Largo daw el uno, sir. Ya habla dito yung iba.
Oh, pantay ang ano. Pantay lang man lang. May test sa pilit. <clears throat> So, tapo dito kami na.
Pwede man, sir. Tayo, sir.
Tapo pwede. Hindi, si Noise eh. Tapo pwede.
Amo ka na era kay Rio man tayo, sir.
Ah, Noy, patumantry.
Si,
Nisisita siya nagituan sino para kami na to.
Si, para tiene que soporta.
si dependent to Ganesha, sir.
El fuerza.
Ah, uh, sige, ang rato to. Bago to libanta man poder ani contigo, ha? Ali, ali lang, ali lang. Ito yung kasi ko sa otro mga adjustment. Check pa dito yung spinal. Doon sa problema.
Aquí, sir, about lower part. Por eso este brace, si quiere man tu kita, sir, kita tu.
Un rato lang, un rato lang.
El brace kasi, sir.
Relax lang po, relax.
Okay. Kere. Mira kita si tiene improvement, ha? Sige.
No.
Oh. Ta alsa ya lang gani.
Kaya na nimo, sir?
Sige, camina.
Sir?
No.
Grabe. Nabundi yung balahibo ko.
Ah.
Sir, sir. Sir.
Ayun mga kaloks, hindi nakakalakad. Cuanto meses na ta camina? No hay sensible.
Dura ya, sir.
Cuanto meses ya?
Months, sir.
Months. So, eto si sir ay isang sundalo, natumba, mayroong problema sa kanyang balakang. Ngayon, oh, nakakalakad na, hindi, binubuhat na lang yung kanyang ano, oh, pangsuporta. Eh, kay, hindi siya makalakad kapag wala, wala ganyan. So, siya pala ay kinulam at ginamot ni, ni Bro Ricky at nag-back up lang tayo, nag-healing tayo, inayos natin yung, yung spinal niya. So, yun. <clears throat>
Naging ano yan, aliwalas yung mukha niya. Aliwalas.
Ah, uh, proba tu larga con ese.
Aliwalas na.
Larga, camina kayo. Ha? Sige, camina.
Sige, sige, alalay lang. Alalay lang.
Sir.
Sige, oh, alalay lang.
Sige lang. Ta puede.
Pwede, oh.
Oh.
Video mo daw, Kim, pa-forward, Kim.
Sige, para alla.
Sige, sir. Pira, sir.
Sige, para alla, para alla tu. Camina.
Malisensa ko, Kim,
Sige, para alla. Sige.
Wala na video na.
Manada mo ko ka na recibe.
Sir, maliwalas yung mukha mo, sir. Kanina. Hindi rin nakamukha kanina.
Putla, ingat, eh.
Na mag-walking na
Pati di si tal kwento si sir kung okay okay.
Oo.
Ayun, tingnan nyo, may brace pa yung likod niya. Oh, may brace pa yung likod niya.
Oo, nakastep na.
Alalay lang, alalay lang.
Oh. Ayan mga kaluks, walang imposible sa kapangyarihan ng Diyos.
Kaya na?
Kaya hindi ko makapaniwala, Brad.
Ano masasabi niyo, sir? Ano masasabi niyo? Sa camera para makita ng mga followers natin.
Binibigay ko ang taos kong pasasalamat sa
Sa Panginoong Diyos, huwag sa amin. Sa Panginoong Diyos.
Panginoong Diyos is always in my heart. To God be all the glory.
Amen. Amen.
Pwede ako magdasal, Brad?
Yes, okay. Magdasal kayo, pwede kayo umupo. Or ganyan lang.
Ganito na lang.
Ah, sige, magpasalamat.
In the name of the Father, and of the
Son, and the Holy Spirit. Amen.
Our Father, thou art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from the evil. Amen.
Amen.
In the name of the Father,
Father, and the Son, the Holy Spirit.
and of the Holy Spirit. Amen.
Gracias to Dios. Hallelujah.
Hallelujah. To God be all the glory.
Agarra tu conmigo. Kaya tu man squat.
Squat kaya.
Pruba, pruba. No mas tiene miedo. Agarra contigo.
And squat man yun, sir.
Sige.
Pero agarando yun.
Squat. Necesita agarrando to. Sige, pruba daw tu. Tumba mo.
Dili ka sulit. Diha na lang.
Pwede, pwede ko diri. Pero ibaliktad, Brad.
Dili na lang.
Pero naman kasi sir, baka
Unsa man? Ana.
Pruba lang, jutay. Hindi kaya lang pilitin.
Sige lang, dili kaya eh lang ko ana.
No mas lang porsa, pruba lang.
kaya naman
Hasta donde?
Agara, agara.
Kay necesita sa parts na dito exercise kasi dito yung uh, lumbar yaman sa takay.
Duray na kanina, Brad.
Ha?
Duray na kanina.
Duraya.
Wala ko dula kami.
You made, you made my time na Siargao.
Diretso-diretso lang siya ba?
Ha?
You made
First time.
Kuha na galiw.
my time na Kalahati tayo.
Oo, nakas, naka-step na siya.
Oh. Nay to man stroke.
May
Ya tumba lang gato.
tumba lang kita.
Amo sa cause dito yo.
Sige.
Oh, sa bagay kaya sila kung tigo malo por eso ansina. Plus el healing power del pranic healing ya si kita.
Tama man kel no. Ano kay tabla.
Mm.
Kasalanan, protocol kita si tabila kanaton.
Si, si.
Pero eso, On my part, pinapatawad ko pa rin yung gumawa sa akin nito.
So, necesita lang tu man repent. Si, pati ito tamen mismo, necesita tu man repent na dituyo mga mali ya hace tu.
Sana, hindi ko lang yung confession ko.
Ah, bueno, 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 good. Por eso ya, yan penetrate el healing power di aton. Kaya yan confess ganito.
Ta cree ko yo con ustedes, manada ta habla que loco lang daw ustedes.
Na mga akakelo, hindi hindi yo kita pone attention di akel mga talamagal kami sleeping consciousness.
Pero yo, pero yo ta cree.
Dormido kasi sila na realidad. Kung mga puppet lang kasi sila kinamundo, no sabe nada na spiritual. To see is to believe man.
Hindi, pati yung mira yo, allá na is pan pa, na, na Cebu. Kaya mga di sixty hours.
Mm.
Manmira ka yo.
Ayun mga kaloks, ito si Sir, isang sundalo, retired ba ito? Hindi.
Retired yes, sir.
Retired sundalo, natumba lang siya, yung disc ng kanyang dito sa puwetan ay may fracture ba? Tama?
Yes po.
Oo, kaya may brace siya sa kanyang likuran. Hindi siya makalakad ng ilang buwan kung wala yung, ano ba tawag dyan?
Supporter natin, sir.
Brace, brace, brace.
Ah, basta supporter. Hindi, akelo, tagara to.
Ah,
Walker, walker.
Walker. Kung walang walker, hindi siya makalakad. Eh ngayon, nagulat siya. Siya mismo nagulat. Nakakalakad na siya.
importante din po itong brace.
Tiene yo bata pasyente, siyete año. Kuba ya, ah, pa, pa-S el cuerpo. Pansina ta kami na, oh. Ansina ta, may tiene tiene ng stretcher para man diretso.
Ni mujer kaya, tiene la scoliosis. Try ko na lang mag-convince, ven contigo.
Proba lang kita, hindi yo promete kay at the end of the day, el Dios el ta cura, hindi iyo.
Yes, sir.
Okay?
Okay,
Si. Pero si tiene aquel mga igual de aquel, scoliosis, I think much better kel tan align kel na chiropractor to tan taliba ko na kel.
Si.
Ya approve kel na chiro?
Ay, caro chiropractor.
Caro.
Kawada mi sa hospitalization.
Oh. Bagay na. Proba lang tuloy baki. Tiene yung mga lumbar problems, el, tiene tayo na mga sciatica, ben pronto lang yung sa ta cura aki. Mga ansina. Pero si grande el problema, como di aquel ya, scoliosis dol, proba lang kita. Kay honestly, nay pa proba, anay pa yo, nay pa yo pwede asi totally queda bueno di aquel pasyente. Kasi tiko iyal spine di suyo.
Ah, ah, manda ko sir, habak.
Si. Habak.
Habak daw.
Oo. Okay, sige. Okay, ayun mga kaluks, ah, si Bro Ricky ang humawak. Ah, nandun ako sa kwarto. Eh, nagulat ako, ma- maingay na. Kaya lumabas ako, curious ako. So, ito pala si Sir ay biktima ng kulam. Siguro isa sa mga babae na, yun na, yung ginamit niya. So, ganun ang nangyari. Kaya parang sinumpa siya or kinulam siya dahil sa ginawa niya. Pero ganun pa man ay pinapatawad niya pa rin at ah, pinapatawad niya rin at humingi din siya ng tul ah, ng tawad sa kanyang mga ginagawang mga kamalian. Nag-confess naman daw siya sa pari ah, bago pumunta dito. So mainam at ngayon ay nakita natin nakakalakad na siya. So salamat at papuri sa Diyos.